Guys, kagaya ng sinabi ko, magsisinigang tayo. Sana at tayong budget. Magluluto muna tayo. Gagamitin muna natin baka is yung nasa lata. Parang premium siya.
Sige.
Ano, corn beef?
Sinigang na corned beef.
<laughs> Corn beef. Sampung pisong. So, ayan, bumili rin ako siling sibuyas. Kamatis, sinigang, may okra. Meron tayong kangkong. Pure Foods corned beef. So, pay... Anong las gago? May dalawang pa dun.
Ano yun?
Oops. Anos, guys. Okay, ang tatanggalin natin. Parang ang tigas. Tama kayo, hindi nga ito hinu... Mabilis ang sinigang. Nabiyak lang yan. Gaano eh. Sinabawan to eh. Oil. Yes. Pero mainit na pala siya, no? Uy, tumatalsik. Laban o kamatis. Sabayin nyo na. Sabay-sabay na yan. Kahit gaano karami <laughs>
Sinigang.
sinig ang nabagha. Para pag kumulo, eh, ma-absorb. Yan. Paulit-ulit ako o your kami sa farm.
Lumaki sa po.
Miss and Dad.
Di natuloy. <laughs> Lang.
Ibig sabihin, Monday hanggang ano sila.
Ang buo. Sarap kahit walang baka. Mamamatay na yung linta dyan, guys. Huwag kayo mag-alala. Corned beef. Pure Foods yung ginamit ko. So, ayan, idadirect ko na siya. Hinuli ko siya. Sinigang. Buo naman yan. Ayan, oh. Oh, lasa nito. So, yun, napaka-easy lang ng ulam natin, guys. O, diba? Lutuin lang natin yung corned beef. Nasa kulang mo lang ako kung mag, ano. So, ayun guys, kakain na tayo ng ating sinigang na corned beef.
Saan?
Yeah.
Kaya, kaya akin. Parang meron ako.
Ngayon lang tayo magtanghalian ah.
Ito na siya, guys. Sinigang na corned beef.
Ano siya guys? Kain tayo.
Oh, dito ka.